Ang ice tea dito.
Pre, yung icetea.
Pre, yung ice tea, nasa na ba?
Okay nang ina, icetea. Ako ay... Okay nang ina. Putang ina, icetea. Ako pang binagbibintang ka, puta. Hindi nga ako mahilig sa icetea, putang ina. Icetea, pukin nang ina. Okay na icetea. Tangina, wala. Ako ay mahilig sa icetea. Putang ina, soft drinks ang iniinom ko to. Huwag mo pinagbibintang. Dahil sa icetea, pre, masisira buhay natin, pre. Huwag ganun, pre. Pukin na ina.
Nagkakaw.
Icetea lang, icetea, pagbibintangan mo ko, pre. Pukin na, huwag ganun, pre. Pukin na ina. Sa icetea na, tubig lang iniinom ko, pre. Pukin. Tubig. Kita, nakita mo? Mo? Huh? Okay nang ina, pre, wala. Sabi lang, ay, siya pa. Okay nang ina, malabo yun. Okay nang ina. Ako, ay, kailan pa? Putang ina, pre. Dati pa na pag-gising ko, pre. Gatas.
Ay, nakikinig.
Pukin nang, gatas ang iniinom ko, pre. Pukin na, huwag mo pagbibintangan sa icetea, pre. Pukin nang icetea, pre. Icetea, pukin. Hindi ako iniinom. Pukin nang ina. Nanay ko kapag bumibili ng coke, pukin nang ina, hindi ko iniinom yung pre. Putang ina, icetea pa, icetea, pukin nang ina. Tubig nang iniinom ko, pre. Tubig, pukin nang ina. Huwag kang ganun, pre. Tapos kahapon, sabi mo sa akin, Mukha ko, pukin na ina. Huwag mo nagbibintang. Putang ina. Kahapon, okay nang ina, huwag ganun, pre. Huwag mo nagbibintang mo sa icetea, pre. Hindi ako mahilig sa icetea, pre. Hindi ako mahilig, pre. Hindi ako mahilig.